Run.
Balik, papasok pa ako ron, sir. Pupunta pa ako ron.
Opo.
Saan ba daan yan?
Sir, kaya naman palang lakarin. Bakit pinapasok mo pa dito sa napakasikip? Hindi ba nakakahiya dito? Tapos bigla ka pang tumakbo, hindi ka pa nagbabayad. Dinala mo pa yung helmet ko, ano ba yan? Ayun, babalik naman pala si Sir. Alam mo, tinampo mo yung helmet ko eh. Bali, ang fare nga pala dito ni Sir ay one ninety-three, galing siya ng Silang, pupunta dito sa La Salle Dasma.
Cash po yung iba. one hundred tapos ninety. Yung ninety-three cash. Ah, GCash. Thank you.